Guys, welcome back dito na naman sa ating Vietnam tour. Part 3 na tayo. So, eto nga pala yung kuha ko sa taas. O, diba? Ang ganda. Kaya ano, hindi ko to naipakita nung una. So, ayan ang makikita nyo kapag nasa taas kayo ng eroplano. Tsaka napakaganda kasi gabi ko siya na, ano, napicturean. Kaya ang ganda talaga niya. Ay, hindi, video pala to. O, diba, inulit-ulit ko pa, pa-zoom-zoom pa yan. Kasi parang mga bituin na walang ningning. <laughs> Bituin na nagniningning. So, ayan na siya. Tulad ng pinangako ko sa inyo, ay isi-share ko naman sa inyo kung ano mga ginawa namin. Tapos kinabukasan nga, ay nagpapalit na kami ng pera kasi yun ang problema namin. So, tara na. Pero bago guys, yan, nag-almusal muna kami.
Papalit tayo ng pera. Ito na yung ano, ito na yung ano, yung the moment na magiging milyonaryo na si Chris.
Hindi, mapapalit lang naman tayo.
Tama, 740.
Tingnan, 740,000 na yung ano, <laughs> palitan na.
Kinulang ba? Hindi pa naging milyonaryo.
Bakit hindi minilyon?
Kalahati.
Mamaya.
Papicturean muna natin.
Kalahating milyonaryo ka din.
Magkano daw ba?
Ha?
Magiging milyonaryo na to mamaya, tingnan mo.
Kalahating milyonaryo. 700.
Ang sakit sa
Okay. Can you make, excuse me, can you make it 2,000 separated me?
Ganda ng ano nila. Counter.
Why? Ang dali parang sila nang nagpipint lang.
ng gold dito kung magkano.
740.
Magano-ano tayo mamaya.
Tanong-tanong tayo.
Gusto ko pa naman hikaw. Tsaka pulsira.
Ay, oh, dahil wala kang ikaw.
<laughs> Oo. Hala.
How much is the peso rate today? Peso.
Ito. Ayan. Ito na.
Magkano yung pinapalit mo, te?
How much?
1.5.
Toto kami.
2,000 sa peso natin.
Wait lang. Ah, wait, hawakan mo muna. Hawakan mo lang.
200,000. Oh.
200,000. Parang hindi daw laruan na lang eh.
Right now, our money is
Laruan lang.
200,000.
Magkano?
like this. 20,000, 20,000, how much is that?
Picturan mo.
200,000, tatlong 200,000, di 600,
Apat. 20,000.
700, ano dapat sa inyo? 740.
740, 740,000.
7-4.
Oh my God.
Yes, kalahating milyonaryo.
<laughs>
Yayamanin na, yayamanin.
Konti.
Ganyan ang kanipis sa 740 dito.
2,200,000.
My goodness. Milyonaryo na tayo pag uwi.
Ano? 740. Milyonaryo na. Milyonaryo na kayo dito.
740,000.
Parang laruan lang, no?
Philippine money will be a millionaire here.
Also,
<laughs>
7.
Ito. Milyonaryo na kami ngayon sa mga oras na to. <laughs> Kasi ang laki ng palitan dito. <laughs>
May nag-ibig. Yeah.
Oo nga.
Smiling nga sabi ko.
Pwede na kaming gumala. Tingnan nyo naman guys yung ano, yung makupa nila kung gaano kalaki yan. My goodness. Ito, kung gaano naman kaliit yung mangga. Mangga yun, di ba?
Makupa nila, oh.
Bakit parang isang kainan nyo?
Oh, makupa, tinan mo.
O, tingnan mo naman, tita, kung gaano kalaki ito. Tingnan mo naman yung mangga nila. Naku, ang liit. Iyon. Ano? Gaano kalaki?
Makupa nila, wala.
So, pagkatapos namin magpapalit ng pera, so ito na nga, nagpicture-picture muna kami. Pero grabe siya, sobra.
Para tayong nasa Green Hills lang, eh, no?
See you scrap something. Cheap one for you.
Ay, tingnan mo yung sa ano, ang buli. Oh. Hoy, nakita mo tong buli. Pangi.
Ay, hindi ako tumitingin ako sa mga ay, ito maganda. Ay, yan.
Ay, oh my God.
Em nướng đi. Later.
My goodness. Ang lalaki ng shrimp. Ang halo-halo nila, ang lalaki. Oh my God. No. Later. Wala. Totoo talaga. Oo. Grabe, oh. Ang daming pagkain dito. Grabe. Magsasawa ka. Ang lalaki. Natatakaw ako pero busog pa kami.
Ay, meron pala doon green na ano, bracelet na sa 200.
Oo. 200,000.
Oo. Hindi, sa piso na ako.
Ah, 200.
Oo, kasi 1,000 eh.
Ay, dami. <laughs>
200 pesos?
Oo.
Ay.
Yung green ba na ano?
Oh, pampaswerte, lucky charm.
Oo, lucky charm. Kaya lang minsan hindi ko kasi sa akin.
Ang galing.
Doon tayo pag ganon.
Saan?
Oh, ganda ng mangga.
Grabe ang ano, oh. Hindi, yung atis ang naa-amaze ako.
Ang laki rin, no?
<laughs>
Yung ref namin na may durian pag binuksan mo. As in, pagbukas mo, biglang umamoy yung durian.
Baka may bumili. Oo. Oh my
Tapos si Carl, inamoy niya ako. Baho?
God.
Yung nagtago ng durian.
Yung nag-ano sila. Kasi yung mga bilihin dito, 100,000, 700, ano, ang massage 400,000.
Pupunta na kami doon. Ito daw, oh, bili daw kami, oh. Alak lahat. Diyos ko, Lord. Parang ano, nasa Green Hills tayo. Lahat ng souvenir ng ano, Thailand nila. May kalesa sila, oh.
Ganda ng bahay yun, no? Pangmalaray.
Bangkok. <laughs> Si Miggy Boy nangangit. Ha? So, nasa Crest talaga, oh. Oh, it's okay. Unang labas pa lang, namimili na sila. Paano pa yan? Ang bagahe nyo, ha? <laughs> Extra 20 kilos ang maleta nyo, ha?
Tama lang. Kasi nakaano ka pa. Kasi sa kanya,
Tipid pa yan, ha?
Ang ganda ng tela dyan sa
oh, 240 lang.
Ah, pero naka-shopping na sila, mga sombrero pa.
240. Ay, oo, kasi ano lang naman eh.
Oh, damit. Ayan.
150 sa atin.
Parang dry fit na.
Pero
Oo, malamig yun. Kailan mahal ba?
Alas 12 na sa ano?
Para sa atin yun.
Taxi.
Uy, ang ganda, tower. Ay, ano?
Grabe na pawis namin. Eh. <laughs> Bising-busy sa pag ano, building. Tindahan.
Gusto ko may sombrerong ganyan, no?
Ay, oh, Lazada building, oh. Ang galing, oh.
Sabi mo ng picture, ay, smile man.
Lazada building.
Uy, ko ano na ako nga. Kailan nga iyan kay tinanggal mo? Kapapicture na nga. Sarap maghugas.
Ah. Sarap ng aircon. Para tayo nasa SM lang. Diba? Buo.
Nasaan? Kuha kayo dyan, ha? Ang dalawang love team, oh. Kaya naman. Tayo, kayo naman. Tsaka <laughs> andito ako. Talagang maliit eh. <laughs> Group video. <laughs> Kasi nandyan na eh.
Saan na sila?
Oh, diba?
1, 2, 3.
Ako talaga pinakamaliit eh, no?
Ay, ang pisngi ko may ano.
May, ano yan? May nunal?
Lipstick. Lipstick.
Hindi kita, tita? Asa na si Daniel? Sino ko nawala?
O blush on.
Si Daniel. O sige, ang dami.
Mga 6 yan.
Ay, oo.
Mag-alarm na tayo.
Maaga yan. On time.
Puno ang elevator sa atin. Escalator.
Kaya pala kami nandito guys sa building na to kasi naghahanap kami ng makakainan ng lunch namin. So, eto, namimili kami, naikot na yata namin, tiningnan na namin dito. Pero, lahat yan ay mga kakaiba yung pangalan. So, nag-iisa lang itong pepper lunch na nakita.
Yung ano, yung pagkain nila, 79,000 pesos ang per head. So, dinivide natin. Ito siya. 213 pesos lang sa pera natin. Diba?
Try mo, 10,000 divide mo sa 370.
Hindi, 370 yun.
Hindi, basta 10,000 divided by 3.
Ano? Ay, 10,000? 10?
Sundan na natin sila. Sana yun.
10,000 divided by
Na sila.
Divided by 370.
27 pesos?
Yan yung, oo.
Kakaingan na.
Ah, okay.
Laging ganyan lang siya. Divide mo lang lagi sa 370.
Kaya pala nalilito-lito tayo mag-convert sa pera natin.
Para hindi ka na mahirapan. Divide mo lang sa 370.
Oo.
Siyempre, palalagpasin ba namin yung rooftop ng building na yan na napakaganda. So, pwede siya mag-selfie-selfie dyan, video, tapos tingnan mo ang view ng nasa baba. Tapos, bumaba na kami dyan pagkatapos doon sa napili naming kakainan. So, finally, talagang nakahanap na. So, tiningnan na nga namin ang menu ng restaurant na to. Tapos, pili-pili kami kasi hindi namin maintindihan kung ano mga dapat namin piliin kasi hindi namin naiintindihan <laughs> ang kanilang mga salita at saka hindi rin namin mabasa. So, <laughs> may English naman pero hindi pa rin. Based on picture na lang <laughs> ang ginawa namin. So, ayan na nga. Pero, good thing is nakakaintindi ng English yung mga food attendant dito. So, sa wakas naman, ay sa ano naman, sa hindi naman sa ano, syempre, naglabasan yung mga English-English dyan ng mga person. O, ayan na. Pero may isa kami talagang manager dyan. Ito, si Kuya Dan. Ayan, siya yung nag-a-assist ng mga order namin para ituro-turo na lang <laughs> niya dyan kung alin ang mga order namin at kung ilan. So, hanggang sa makapili na at ma-serve na rin sa amin yung pagkain. Pero dahil nga matagal ma-serve ang pagkain namin dahil sa dami ba naman namin no, ng in-order. So, hindi ko na namalayan na na-serve na yung pagkain tapos hindi ko pala nabuksan yung camera ko. Oh, ay, di ba? Sayang. <laughs> Na lang, napicturan ko yung in-order ko. So, eto, tapos na ang lunchtime, naglakad-lakad na naman kami niyan sa baba, sa labas. O, nakakita kami ng falls na cherry blossom, o, di ba? So, unang kita ko, pink-pink. Aba, ay, mahilig ang lola niyo sa pink. Kaya ayan, pa-picture-picture na kami. <laughs>
Ganun-ganon lang.
Tapos, habang busy ang lahat sa pag-selfie-selfie, lalo na ako, ito naman ang mga kasama ko ay busy naman sa pag-google kung saan ang ano namin, ang aming pupuntahan, kung saan namin, ay saan kami dadaan, kung <laughs> saan kami tatawid.
Dito, oh, silong-silong kayo, Min. May araw dyan. Yan.
Kasi syempre, 'di ba, hindi namin alam eh, kumbaga eh, ano naman, o 'di ba may <laughs> nagpo-picture na.
Buti sa akin nasusum na ano.
Sige, May, oh, sige, oh, kuha pa ng ano. <laughs> So, eto, nasa part kami ng Ho Chi Minh talaga siya.
Ito daw yung ano, coffee tower ng Vietnam.
So, parang nasa plaza na kami nito banda.
Coffee apartment. Lahat daw yan dyan ang palapag ay kape.
Ayan, oh, ang gaganda, oh.
Tingnan natin yan mamaya. Akyatin natin.
Ay, parang hindi pa. Hindi na ako sure, pero part siya ng Ho Chi Minh Park yata ito, yung mahabang mahaba na kalsada na ano.
Ang inuman nila, oh, nasa ano lang, oh, di ba no?
Damit na nila. Ay.
Nasa gilid lang ng kalsada at nag-uupuan lang. Ang galing nila dito.
Kami nga pala ay hanggang gabi kami naggagala kasi sinusulit talaga namin dahil 3 days lang kami dito sa Vietnam.
Gumagala na naman ang mga person. Mga persona.
So, kailangan naming sulitin ang mga bawat oras namin na pag-stay dito.
Collection ng ano. Oh.
Si Thanos. Ay, si Iron Man din.
Oo nga. Ang galing, oh. Oh.
Ganda.
Oh, di ba? Oh.
Mahal yan.
Ayun. Yan pa. <laughs> Ang ganda kompleto. Grabe yung ano, collection na yun, ah. Oh. Coco Ichibanya. Wow.
Ang ganda ng tela nila.
Parang ang lalamig, no? Nako, Min, pag ganyan kaya ang mga damit mo, siguro Diyosa ka na.
Mahilig sa kanila. Ay, Donya.
<laughs>
Donya sa lugar. Senyor.
Magpapawisan ako sa ano?
Sa...
Sa mas. Alisin ko na nga.
Kaya nga, tanggalin mo na to.
Open naman.
Yung street food nila dito, eh, ano, inihaw na alimango. <laughs> Inihaw. <laughs> Ang lupit eh. Parang hindi street food eh. Oh, mag-food trip tayo ng ano. Patingin. Oh, may street food.
Di ba yung binili natin sa ano? San Lazaro?
Oh, medyo malapit.
Kano na? Taho na iba-ibang flavor. 1,000?
10.
Ah, 10,000? 10,000 pala.
10,000?
Bali 1,000.
Ay, magkano?
Eh, anong ano natin?
Bánh lọt không lấy cái đó à, lấy bánh lọt không á.
Street food.
Là không dai hả hay sao?
Ờ đúng rồi, bánh lọt không á.
Kêu không dai á.
Is that ours?
Mấy kia có dai không vậy?
Hả?
Mấy kia có cái nào không dai không?
Yeah.
Yeah.
Bánh lọt không lấy dai, lấy cái lấy nước dừa chứ.
Yeah, two.
Rồi còn cái nào không dai nữa không?
Lấy đầy đủ.
Kêu bánh lọt không dai á.
À.
Yeah, and it's everything.
Ayan, sa kanya ka magbayad kay kuya.
Kaya nga. Ay, hindi ako tinatanggap. <laughs> Kanina pa ako.
Kasi busy pa siya kay tita eh.
Oh, abot ako ng abot, diba?
So, titikman na natin to.
Wow.
O, diba? Tikman natin tong ano, kakaiba natin.
Có một cái lớn cái gì đây còn có ở chung hết.
Ito na. <laughs> Tikman natin yung ano natin, street food nila.
Hindi, picturean mo. Yung kanilang ano, street food. Oo.
Diba? <laughs> Ito ang ano, food trip na.
Mabubusog talaga tayo kung ito na lahat. Yung ganito lang lahat ng...
Wait lang, video ako tabay na.
Sige, kawawa naman si Pat. O, ito yung street food na parang tahong,
May yelo na parang ewan.
parang halo-halo na parang ewan. Pero masarap siya. Masarap. Masarap siya.
Ginataang taho.
Ginataang taho.
Ginataang taho.
Hindi, may jelly nga siya eh.
Dito na nga lang guys muna tayo. Ito pa lang yung part 1 natin ng Vietnam tour. So may second day pa tayo at saka third day. Kaya bye-bye na muna guys. Good night. So nakatikim na tayo ng street food nila na gustong-gusto ng tiyahin namin. So eto na guys, tapos na ang araw namin. Babalik na kami sa hotel nito pagkatapos para may lakas bukas na naman.